Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September twenty-two, twenty twenty-three, Biyernes ng ikadalawamput apat na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa unang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo, chapter six, verses two to twelve. Pinakamamahal, ituro mo at ipatupad ang mga bagay na ito. Sino mang nagtuturo ng iba kaysa rito at di sang-ayon sa salita ng Panginoong Hesukristo at sa mga aral tungkol sa kabanalan, ay nagyayabang, ngunit walang nalalaman. Sakit na niya ang manuligsa at makipagtalo tungkol sa mga salita, bagay na humahantong sa inggitan, alitan, kutyaan at pagbibintang. Mahilig din silang makipagtalo sa mga liko ang pag-iisip at di kumikilala sa katotohanan, mga taong nag-aakala na ang relihiyon ay paraan ng pagpapayaman. Kung sa bagay, malaki nga ang mapapakinabang sa relihiyon kung ang tao'y marunong masiyahan. Wala tayong dalang anuman sa sanlibutan at wala rin tayong madadala pag-alis dito. Kaya, dapat na tayong masiyahan kung tayo'y may kinakain at dinaramit. Ang mga nagnanasang yumaman sa anumang paraan ay mahuhulog sa tukso at sa bitag ng masasamang hangaring magtutulak sa kanila sa kapahamakan. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay siyang ugat ng lahat ng kasamaan. Dahil sa paghahangad na magkamal ng salapi, may mga nalayo sa pananampalataya at nasaklad sa paghihirap ng kalooban. Ngunit ikaw na lingkod ng Diyos, umiwas ka sa mga bagay na ito. Sikapin mong mamuhay sa katuwiran, kabanalan, pananalig, pag-ibig, pagtitiis at kaamuan. Gawin mo ang buo mong makakaya sa pakikibaka, alang-alang sa pananampalataya, at kakamtan mo ang buhay na walang hanggan. Yamang diyan ka tinawag ng Diyos nang ipahayag mo sa harapan ng maraming saksi ang iyong pananampalataya. Ang Salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo lahat. So, tayo po ay nagpapatuloy sa ating pagbabasa at pagninilay sa mga sulat ni Apostol San Pablo. At ngayon po, sulat para kay San, uh, kay Timoteo. No? At maganda po itong kanyang paalala sa atin, no? Na tayo po ay manatili ayon sa uh, aral na itinuro sa atin at natutunan niya rin mula kay Hesu Kristo. Yung isang yung mga kabutihang asal na dapat na ipinapairal ng bawat isa sa atin. At ito ay paalala, no, para sa lahat ng mga naglilingkod o yung mga nais na maging tagapangasiwa o tagapaglingkod ng simbahan. Ay, gusto ko lang kunin yung puntong ito na yung bahaging ito na sabi po, no, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay siyang ugat ng lahat ng kasamaan. Dahil sa paghahangad na magkamal ng salapi ay marami na ang nalayo sa pananampalataya. So may mga kwento po, no, na maging sa mismong sa simbahan, marami na po ang tao ang nasira dahil sa pera. Yung bang dating uh, mabuting intensyon, no, nang sila po ay maglingkod o sila ay maging kabahagi ng simbahan, mabigyan ng responsibilidad at kapangyarihan sa simbahan, pero na, na natukso, no, at nakalimot din na ang paglilingkod ay higit na inaasahan na pagbibigay mula sa ating sarili at hindi ito, no, uh, pagtanggap, no, ng anumang mga halaga, no. Pero yun nga po, no, dahil nga maraming tao din mismo sa loob ng simbahan ang nasira dahil sa pera. No? Mga kwento na uh, natukso at naging mahina, no, sa alok o sa silaw ng, ng pera. Yung dating pure intention na pagsiserve ay napalitan na na kaya sila nagsiserve ay dahil meron silang nakukuha o kaya naman kumikita. Lagi kong pinapaalala noon, no, na sa pagdidebosyon ay sikapin natin na tayo po ang magpagamit sa, sa Panginoon at hindi yung kabaligtaran, dahil may mga uh, nagdidebosyon na ginagamit ng debosyon para kumita. No? So nagiging kabaligtaran. Ginagamit ang Panginoon para yumaman, para uh, makapagsulisit, no, sa, sa ibang paraan po. No? Pero ito nga yung paalala ni San Pablo na may mga tao na pong nasira dahil dyan. So kung hindi tayo magiging aware, no? Kung hindi tayo magiging, kumbaga, matututong mag-handle, no, ng kayamanan na ipinagkakaloob sa atin, eh baka nga mauwi din tayo at isa tayo sa mga mapalayo at masira ang ating pananampalataya dahil dito. Sikapin din nawa, no, sa mga ministries, organizations ay huwag po magkasira-sira, no, dahil lamang sa pera. Yung mga uh, solicitation, mga collections, so kailangan din talaga ng proper na lista o reporting para na babantayan din ang bawat isa. Kasi isa, isa ito sa uh, unti-unti, no, at lihim na sisira po sa isang tao. Um, yun, hindi po yun makakatulong para sa atin. Kaya nawa, patuloy natin na mapagnilayan ang sulat na ito ni San Pablo kay Timoteo sa araw na ito ng Biyernes. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.